Grabe.
Ah! Tanggal ang side mirror, boss. Ano, boss? Ba't ako? Ah! Bali ang tuhod. Ay! Ah!
Ang dulas. Ayan, daan natin.
Tanggal side mirror, boss. Ha? Aray ko. Balik talaga, oh.
Balik.
Alam niya. Alam niya.
Pagka scooter boss, kailangan patay mo yung makina bago mo itayo.
Ah, ganun ba yun?
Kasi mapihit. Tatakbo.
Pag bulusok pa lang, naramdaman ko na eh. Iba na magitakbo na ito. Yun nga. Ang dulas, oh. Aray ko.
Grabe. Doon tayo sa basta ano.
Ay po, ang putek. Eh.
Umulan kasi boss eh.
Umulan ko sa... Ganito po kahirap. Oo. Nadublihan pa. Madulas. Grabe yung dulas ng ano ito. <laughs> Mabira. Tawa na. Itawa na natin ito mga kapaps.
Tama na lang natin ng balitong natin.
Ita itawa na natin.
Nasanay na po tayo.
Sukat, sukat, sukat na. Ah, sakit ang tuhod ko. <laughs> Parang nabali na na tuhod ko ah. Aray ko.
Lalong dumat dumatay kay Nanay Tamina.
Ah, mas lalo doon, boss. Bangin pa naman ang ano doon.
So yun po mga kalingap at uh, i-update update po tayo sa uh, ginagawang taniman po dito ng uh, sili. Yan, sila sir po. May tao po daw sa baba.
Ah, mayroon. Meron. Na may-ari.
Ah, tara po, uh, puntahan po natin. Samahan niyo po kami sa pagpunta po doon. Para sa update na rin po sa ginagawa po natin dito na Oplan Tanim. Yan. Livelihood project po.
Andiyan na seedlings.
Para po sa mga kapatid po natin na mga katutubo.
Anytime, basta pwede na. Tanim na tayo.
Ha?
Kay Ko man good sir sana anak sa agri.
Yan.
No. Eh, patubuan pa to, no?
Oh, ano importante para matubo ba?
No.
Turok.
Yung ano po, yung si yung seeds andun po kay Tata.
May na sidling si tata, eh, pa, pinatabi kay tata.
Yan naman <clears throat> monitoring no.
Oh.
Hmm.
Bata.
Oo.
Oh, ang laki na. Mala malawak na pala itong naararo po nila, oh.
Ang lawak na, pwede na.
Pwede na ito simulan.
Di ba, tanggal-tanggal pa ng mga sagot-sagot ang ano.
Yun.
Oh, lagi tayo tanggal na basta.
Pero ang seedling sana, eh, tanom sa ano, o, o diretso na lang.
So yun po mga kalingap at uh, maluwang na po itong uh, naararo rin po nila.
Kanang ma
Mahirap pong araruin to kasi po uh, pabangin po ang style.
Ba, pag magtubo na.
Sana magtatanim ng uh, sili. Ito po yung update sa ginagawa po natin na programa para po sa mga kapatid po natin na mga katutubo. So napakaganda po dito mga kalingap tong lugar po nila, oh. Yan, bangin din po yun sa kabila. Yan. Pampang na rin po yan. At uh, tignan po natin mga kalingap kung andi dito po yung uh, mga gumagawa. Ang sabi po nila uh, may tao daw po dito. Tignan po natin mga kalingap.
Ito nila.
Baka nasa dulo. Kasi napakalawak po ito. Itong ginagawa pong taniman. Tignan po natin dito. Maganda po itong lupa po nila rito. Parang may halong buhangin. Hindi po siya yung malagkit na lupa. Ay, wala. Walang tao. Wala po dito yung gumagawa. Hanggang doon, pababa pa po ito, no? Pababa. So napakaluwang na po talaga. Hanggang doon pa po sa baba, pambira. Paano nila nabungkal yun? Grabe, hanggang doon po, bangin na po yan, oh. Hanggang doon po yan. Kasama rin po dito mga kalingap yung aararuin nila.
tama-tama kay na
Itong portion na to.
Bawal maging tamad. Kailangan sipag.
pinaka pinaka puting nga trabaho kining gulay. Ah.
Kaso nga lang, pag uh, gumulong ka, wala na. Ang taas at po ng bangin.
Buti hindi gumulong kalabaw dito.
Kinain ng kalabaw to?
Pangpang.
Oh.
Oh, grabe. Hanggang doon sa baba, oh.
Hanggang sa baba nga po sa... Na.
Ito sa may ano. Pampang.
Buti hindi gumulong kalabaw dito.
Kaya nga eh, pambihira.
Ang
Tibay din ng kalabaw.
Hoy. Hoy.
Ah. Pampang na po talaga itong mga kalingap po.
kita na talagang
Kaya po yung kasama po natin, no, si Renji.
kahit pangpang.
So grabe po mga kalingap, yung
Takot tao dito. Kalabaw gamit mo.
Yaya sila.
Pangpang mo mga kapal.
Yaya ka mo.
ginagawa po nilang pag-araro po dito. Bangin po talaga.
Ikaw. La kena kena ka sila. Ya ni eh. Gue je, kam nam karis bang kana mer.
Hanggang sa baba, oh.
Ano sa baba?
Oh, nandiyan.
Pangpang. Paano mga kapal.
Nasa baba po yung mga gumagawa po. Hanggang, hanggang, hanggang sa baba pala, inaararo.
Hanggang dito pa sir.
Hanggang dyan po.
Oh. Ito sa may lubi.
Kung napakaluwang hanggang doon po. Hanggang sa taas, aararuin pa nila.
Gamay ma hargit kay gamay ang ano tagtong dato.
Ano po eh, kakadang ang bundok.
Hanggang doon po. Oh. Sige po, titinan po natin kung, kung sakali kulangin po yung seeds natin. Baka magawa po natin ng paraan para madagdagan pa po natin. Ang ganda po talaga ng area po nila. Grabe po itong ginawa po nila pang araro dito. Oh. Hindi po basta-basta yung sakripisyo ng ating mga kapatid na katutubo sa pag-araro ng ganitong klase. Pampang talaga, bangin. Naglilinis siya doon.
Karabaw.
Ay, karabaw.
Hindi.
Saan ang daan papunta doon?
Hmm.
Makababa tayo yan?
Dito ito mga sintay sir.
Ah, dito lang po.
Oh, koy. Gue lagi. Oh, nandiyan.
Hmm. Andun po yung nag-araro. Sa baba.
Project livelihood.
Nga po. Grabe, sobra pampang po nito. Oh. Kung ito pang araruin nila. Talaga namang
Dito walay ano sir.
mahirap po itong ginagawa. Ang tibay po ng kalabaw po nila.
Wow, lagi aja terang. Ha?
Grabe po yung kalabaw po mga kalingap po. Grabe ang sakripisyo nila sa pag-araro.
Ini may lang.
Grabe po mga kalingap po. Akit po tayo doon.
Eh, kita lebih tak ya.
Oh, hanggang dyan inaararo po nila.
Ini nama dia ni kita.
Hanggang sa doon sa bangin. Hanggang doon sa pinakababa.
Ini di malah. Tang malah.
Grabe po mga kalingap.
Iya. Kita pakai tubing sini lah nakang.
Kahirap ang pag-araro po nila dito.
Hindi ko alam muna.
Tingnan mo niyo po yung lupa po dito.
Ah.
Ang ganda ng lupa po nila rito.
Ini mga plaras tahu ya, Pak.
Malambot lang po siya. Magandang taniman po talaga itong ganitong klaseng lupa ng mga gulay. Yan, tapos na rin po dito sa area na to. Doon na lang po tayo nasa taas.
Tumula din.
So po mga kalingap, punta po tayo doon. Hiningal po ako sa pag-akyat. Yan po mga kabayan po nila dito. Sa gilid-gilid. Ito, araruin ba to?
Oh. Iya.
Araruin pa nila ito mga kalingap. Pero kailangan mayroon po dapat tayong masimulan ng mga sili. Habang nagtatanim po dito ng sili, aararuin naman itong kabila.
Ito lang yung gamit ko ninyo.
Sa ibang gulay naman po yung itatanim natin dyan. Para po sa kanila mga kalingap. At uh, syempre po, papasalamat po tayo ng marami kay Ma'am Claire sa kanyang pagtulong para po sa ating mga kapatid na katutubo. Kung hindi po dahil kay Ma'am Claire, hindi po natin magagawa itong ganitong klaseng uh, proyekto. At uh, pinagpapasalamat po natin sa kanya ng, mal ng malaki.
Doon pa po tayo akyat. So, tuloy-tuloy lang po tayo mga kalingap sa ginagawa nating uh, pagtulong sa ating mga kapatid na katutubo. Ito po yung malaking project po natin uh, dito sa Atbag para sa ating mga kapatid na katutubo. Oh, maluwang-luwang pa po itong araruin nila rito. So marami pa po tayo pwedeng maitanim dito mga kalingap. Napagod talaga. <laughs> Hingal po tayo mga kalingap. Dahil sa bangin po tayo pumunta at uh, kung saan doon din po sila magtatanim ng gulay. Ha.
Andre!
So grabe yung ginagawa yung pag-araro doon.
<laughs>
Nabira kahirap.
Grabe, tagilid na, bundok.
Kaya nga boss eh.
Paano nila nararo yun?
Dito ka boss, tabi tayo.
Hmm.
Napaka... Ha. Grabe, hiningal ako doon. Pero sa inyo, baliwala lang. Sanay na.
Sanay na.
Ay. So, kailan po natin sisimulan po yung pagtanim po natin ng sili?
Ano pa yan? Baging pa yan.
Kailan natin titirahin?
I, ano pa yun? Seedling.
Hmm.
Kailan po natin sisidling yun?
Lagi. Muna yung ano namin kanina.
Oo. Pagkano po yung yung seedling po, kunin nyo na lang po kay tata.
Usapan namin. Hmm.
Kasi wala pa si tata dyan, nagtrabaho. Ay, dito ka pala.
Kasi bukas, mag-sidling.
Kasama ka po dito.
Bukas.
Dito ka.
Hindi sila pastor, no? Sabi niya kanina, magtulong daw siya.
Apo. Ano sabi ni Pastor? Oo, oh, patulong-tulong po tayo dito. Ay,
Bukas daw, seedling sila.
Hmm.
seedling sila bukas. Sige. Yung sa inyo po, yung kamatis nyo, kailan nyo po, ay ano?
Di apel dire.
Dito na lang lahat, boss.
Sabay na lang dire, oh.
Dito na rin.
Sabay, sabay.
Sabi na dyan.
Yung para isang area na lang sila.
Oh, ayos yan. Kasi yung sa pinuntahan natin sa kanila, layo na.
Ang layo.
Sabi, dyan lang. Dyan lang, dyan lang pala.
Sabi yung kasama natin, dati.
Oo.
Ah.
Sos! Parang naglalakad lang sa patag tayo, hirap na hirap. <laughs> Sanay na sanay.
Sabi, dyan lang. Sabi, dyan lang. Dyan lang kayo lalawit ang dila. <laughs>
So, dito na lang lahat, boss, no? Dito na lang lahat.
Lahat, ano, may sitaw.
Mm.
Dito na rin.
Oh, dito na.
Sitaw, labuyo,
O sige.
Labuyo.
Mas maganda.
kamatis. Oh, malawak yan sa magandang lupa.
Kung matapos yan, dadagdagan pa natin ng gulay.
Mm.
Diyan na rin kung nagkakasya pa.
Mm.
Hmm.
Ay, kasi balak ko boss na ano.
Kaya siguro ito, sir, kay dalawang hektarya ito.
O sige. At uh, balak ko kasi boss, bibili pa ako ng isa pang seeds. Uh, talong naman.
Oh, dalawang.
Okay ba ba sa inyo yan?
Ayos gatong lima.
Kina.
Okay ang talong dito.
Okay, pantalong. Talong na yung mahaba.
Hmm.
May sandi pa.
Oh, yung
<laughs>
Isang metro.
sige po. Pag matapos natin yung tatlong ano, yung tatlong gulay na may ano natin.
Hmm.
Aba, siyempre pagka ano, tira naman tayo isa pa. Bili pa tayo ng talong boss.
Hmm.
So,
Unahin natin ng tatlo, sitaw, kamatis, kag ano, labuyo.
sili.
Hmm.
Pagkatapos nun, talong.
Kung may pwesto pa, talong.
Talong.
Talong naman ang titirahin natin.
Sige.
Sige po.
Buti sila, boss, uh, ano eh, napakasipag nila.
Kaya nga boss eh.
Eh, grabe, hirap ng ano.
Y- yung pag-akit ko na dito, signal kaya ako. Samantalang sila baliwala, di mo lang makitang, di mo lang pinagpawisan. <laughs> Ah.
Ngiti-ngiti lang. <laughs>
Ito, nakita naman po natin yung sipag po nila uh, sa pagtatanim. Hindi po biro yung ganong klaseng uh, pag-araro. Kasi po pampang po talaga. At uh, dyan po ako napabilib kay la tatay sa ginawa niyang sakripisyo.
Ano pangalan mo, tay?
Likisyo. Nanon gyapon.
Ah, Nanon, Netisyo.
Hmm.
Hmm, Netisyo Nanon. Puro Nanon kasi sila rito, boss.
Oh, pamilya na nun.
Pamilya Nanon ang may-ari itong atbag.
Mm. So,
Lahat kami dito, sir, ka, ako ang matanda sa kanila ba?
sa lahat na.
Hmm.
Mm. Diba? At uh, kasi lang, de, tuloy-tuloy lang tayo. At uh, nakita lang po natin mga kalingap yung uh, porsigido din sila sa ginagawa po nilang pagka-aararo.
Ne? Babi elda. Babi elba.
Uh, ibibigay lang po natin yung karapat dapat din po na para sa kanila. Yan.
Sa tulong po ni Ma'am Claire. Thank you po, Ma'am Claire.
Ito lang po ni Ma'am Claire. At uh, nagagawa po natin ito. Ito po yung isa po sa pinakamalaki naging proyekto po natin uh, dito po sa Atbag para po sa kanila.
Sa kabuuan nila, livelihood.
Uh, sa Livelihood Project.
Gwen Buffett.
Apo. Yan.
Yan.
Hmm.
Ha.
Ah.
You know.
Ayun, no?
Sige po mga kalingap at uh, grabe po yung sakripisyo po talaga ng ginagawa. Hindi po kayang tawaran ang ginagawa po nilang uh, trabaho po sa bukid. No,
Hirap nun. Yung ano na lang ng kalabaw, ang paano nakaya ng kalabaw yung ganong pampang.
uh,
Nag-araro, naghila-hila ng araro.
kaya nga boss eh.
Hindi gumulong sa...
Buti naman, ano nila, no? Kabisado nila yung ano.
Ah. Kayo po, sir, ano masasabi niyo po kay Ma'am Claire?
Salamat ma'am kay bigyan mo kami ng magandang project. Mm, livelihood nga ano gulay.
Yeah, kay Ma'am Claire.
Oh, kay Ma'am Claire. Salamat ma'am sa tulong mo sa amin.
Hmm.
Yan lang nga.
<laughs> So yun po mga kalingap at uh, patuloy po natin suportahan ang ama ng kalingap, si Val Santos Matubang. Atin na vlog, Kalingap Rab. Siyempre po ang
L B Vlogs Family at Kafams Official.
ayan po, aho, aho.
Mm.
Ay, siyempre.
<laughs> Salamat po ulit, Ma'am Claire. Sana po uh, marami po kayong matulungan. At uh, mas marami pong doble-dobleng blessings ang dumating sa inyo.
Apo.
Amen.
So yun po mga kalingap at uh, God bless po sa ating lahat. Good vibes sa araw-araw.
Spread love po araw-araw.
<laughs>
God bless us all. Thank you po.
Bye-bye po.
Bye-bye ma'am.